Haba talaga. Sasabihin mo, ano gusto niyo activity?
Wala, layas, layas tayo eh.
Mataas pala to.
Walang katao-tao.
May airport.
Oh,
Bakit dito nyo nakikita?
Natatakot. Natatakot na sa atin eh.
Parang may wrong turn.
Dahan-dahan lang. Ano, pataas yan, oh.
Kayak lagi na.
Natatakot. Tourist spot to.
Si Hertz. Hanggang doon lang yung sa ano, Kalingkingan.
Hoy, grabe, ang ano yan.
Umakyat ng Tagaytay yun.
Paakyat ng Tagaytay yun.
Ayun, tumagilid. Ayun, sa gilid.
Kayang-kaya ata dyan yung motor mo dito.
Oo. Maraming motor dito service.
Na maganda mag-practice.
Papa ko, si Kuruma kaya pa.
Kaya to.
May Kuruma?
Oo, kaya to.
Ay, si Piccolo?
Ay, wala na yan.
Kaya pala tumigil sa
E-bike. Mas gusto na.
Kaya to, kaya lang. Siyempre, kailangan full. Full charge kailangan. Tapos isa lang nakasakay.
Kanina, buy one take one, 900.
Kanina?
Yung ano, bubote. Na kilo niya. Ay, di ko ano,
Hindi,
Marami na pala bahay-bahay yun.
Marami sa gilid-gilid.
Pero may mga ano na wala.
Oo.
Marami na.
Kaya nga kailangan dito.
Dito nga mahal ng lupa.
Kailangan dito may ano.
Dati mura dito pa.
Ah, mura na?
Hindi, biglang nagmahal kasi nung Sumikat yung landing point.
Balang araw, magmamahal yan. Kasi yung landing point nagkuha na eh.
Pero may kuryente, ha?
Tourist na eh.
Parang ganito yung ano, pagpasok ng Oples.
Ah, doon na yun, sa Liliw yun.
Ayan, no? Ang daming bahay nila na.
Ang dami, oh.
Balang araw maraming ano dito.
Bakit na tayo ng bundok eh?
Balang araw madami zombie dito.
Kung sa atin, doon sa Bataan, tawag dito hulo.
Sama.
Hulo. Hindi, papuntang Hulo. Kasi dito mga taniman eh.
May kasama tayo na sasakyan. May pupunta.
Oo.
Pasyalan na. Sa lubong.
Parang sarap
<laughs> Parang liblib na liblib dito, no?
Uy, may harang.
Mga tao naman, pero may mga ano.
Oo.
Madaming kulay dito.
Gulay?
Oo.
Kaso, gabi na tayo pumunta eh.
Wala na.
Gabi na tayo eh.
Pag umaga, ang daming gulay dito kasi madami silang tanim.
Napakarami talaga. Mumura pa.
Mura.
Mapapamura ka sa mura.
Sayang no.
Ano? Bago yan.
May video ka dito, pa.
Ha?
Sa nung umaga may video ka dito.
Meron.
Ng Nicole.
Oh, naka-post na.
Pura ka.
Dami, parang dumami ang bahay dito.
Eh, wala nang bagyo.
Buti kasama natin sila sa Philippines. Ang reaction ng lahat. Sure ba? Ito na ito talaga pupuntahan natin. Malayo ito sa Kamyas na. Parang ang layo nga.
Lapit lang yan.
Tandaan mo, babalik pa tayo.
Malapit lang yan.
Mas malayo ang San Pablo.
Oo.
Malayo yung ano pa San
Yung lake,
Hindi, ang maganda dito,
Pablo.
mas malayo siya.
maraming bahay.
Hindi, pagpabalik nito, napakabilis natin.
Oo, mababa.
Parang ano to? Yung bagay kami ng Cebu.
Ah,
Sa, ano yun man? Sila tulog.
Tinulugan ko.
Ako, tsaka si Cañete, yung kamishi ko. Buti ano, gising kami na tulog. Ako lang yung tinulugan ng tatlong to, dalawa nito. Si Sela, tsaka si Ray.
Ay, hindi mo malamang sa tayo na hindi pa natin ulit.
Oo.
Madilim.
Eh,
Wala nang gulay. Wala na.
Papasko pa rito ah.
Papunta tayo sa palengke, baka dumiretso tayo habang bumalik.
magaganda yung bahay, oh. Ganda na.
Pag dalawa lang kami ni Mama pupunta rito, babalik na kami.
<laughs>
Talaga.
Tapos nakamotor lang kami. Aba, hindi mo kabisado yan eh. Nakakatakot din yan.
Pero may mga bahay ko.
Oo, ay yung...
Pumunta ka lang dito ng daming mga place.
Ayoko dito tumira.
Ayaw mo ito.
Ah, ito pala. Yung binibira natin.
Maganda rito pag may motor ka.
Oo, ito pala.
Saka may sasakyan.
Kahit
Malayo sa Kamyas na.
Kahit mura pa yan.
Paano pag may emergency? Ah, talaga ng traffic.
Oo.
Wala na. Sama naman na iniisip mo.
Hindi, meron naman dito hilot.
Emergency na.
Papunta tayo sa emergency ah.
Helicopter.
Meron hilot eh.
Hilot?
Hilot, manggagamot dito, hilot.
Kaya drone, no?
Alay, mababara sa ano, albularyo.
Bili ka ng drone na ko, na sasakyan ng tao.
Ako?
Ay, daming gulay oh.
Ayun na, gulay.
Oh, daming gulay oh. Nakako na oh.
Ay, ano pala yun?
O, bili na kayo.
Ay, grabe oh.
Ano?
Wala, wala yan. Diretso lang.
Mamaya na pagbalik.
Hindi, mamaya na lang.
Huwag maniwala dyan.
Dami oh.
Ito ano yung fiber.
Meron pa.
Oo, pero nakapackage na.
May maganda talaga na ano.
Ano yan, bultuhan?
Ngayon yan, bultuhan.
Order na yun eh.
Iba yan doon sa may hagdanan pa.
Hindi pa pa.
Ah, meron ng kwan.
Bilang pa lang yan. Meron po yung doon retail.
Ah,
Iyaano na yan bukas, ano, oo, mamaya madaling araw.
Parang pabunga na to.
Pambiyahe.
dispatcha na madaling araw yun.
Oo.
Sabihin niya ng bagsak nun.
Oh?
<laughs> Oo naman, doon ang bilihan eh.
Parang alam na alam ni Papa eh, no?
Babala, matarik. Oh.
Uy, bakit dito ba tayo?
<laughs> Ito.
Matarik yan, paakyat?
Kaya nagbago
Dede,
Parang ano
ng
malapit na to.
to, Soko, scene of the crime of the police.
Malapit na.
Ala, yun na.
Dito po nangyari ang... <laughs>
ginawa mo soko.
Ako, lalabas yan si ano.
Parang may ano eh, oh.
Si Casper, yung dilim talaga. Buti naman sa likod ko eh.
Oo.
Dahan-dahan lang tayo dyan, no?
Uy, baka lumabas yan si ano.
Di, ano yan si Jan?
Tatakot na naman kaya Papa.
Baka ma-wrong turn tayo, ha?
Baka may nakatayo sa gitna.
Ako sa Bataan ganito
<laughs>
Baka may katabi kayo dyan iba ah.
rin. Nakakatakot eh, no?
May bahay pa ah, may mga bahay oh.
Taniman na dito, ma.
May mga bahay.
Yan, hindi ako papayagan.
Pwede na manguha ng libre.
Malayo pa tayo?
Sabi ko kami.
Malapit na, te.
Na, lapit na.
Paanan na to eh.
Saya-saya kaya?
Malapit yun, layo eh.
Ayun na, may jeep pa.
May jeep pa.
Eh kasi umpisa pa lang.
Parang si Kuya mo. Lapit na yan. Kaya ilakarin.
Eh, tumingin ka doon sa eh, ba, tingnan niyo sa likod niyo, ang dilim pala talaga.
Ayun na nga, oh, paanan na to. Nasa bundok na tayo eh.
Oo, oh,
May nag-ano tayo, may nag
Translate.
Ano ito? Bundok na to.
Nakatakot eh.
Subtitle.
Meron pa to.
Ayun na, ah, oh. Bundok na, oh.
Oo.
Paanan na to.
Ganda ng mga taniman, no? Pantay-pantay.
Paanan pa lang to.
<laughs>
Wala pa tayo sa tuktok, ha?
Wala pa tayo sa
Hindi na tayo pupunta sa tuktok. Ito na yon.
Nakakainis kayo.
Paanan daw to eh.
Sabi niyo kasi highest point eh, di highest talaga.
Paanan lang tayo.
Oo, hindi, paanan pa to eh.
Highest. Layo pa.
Nakatakot.
Makatulog kaya ako mamaya. Kainis kayo.
Ah. Hindi, pagdating mo doon sa na, landing point, sulit.
Hindi, first time, first time.
Natakot ka ba? Kasama ko yung
Sulit ang kwan mo.
Nandito tayo lahat.
Oh.
Tignan mo, parang ano, <laughs> kuweba.
Ay, grabe.
Grabe.
Nakatakot.
Grabe na adventure to ah.
Horror eh.
Parang papasok sa kuweba, eh, no? Bahay, walang tao.
Baka may mga NPA dyan.
Tayo pumunta eh.
Hindi naman nanggagalaw yun.
Saan ba talaga tayo pupunta?
Hindi ko naman kami iniwan na gano'n.
Oh, may tao. Oh, naglalakad nga, ayun, oh.
Kasi siya pupunta.
Mga tao naglalakad, ayun, oh.
Oy, dahan-dahan lang tayo ah.
Ayun na, saan yan?
Ayun o, may naglalakad.
Oh, dami.
Pinapunta na ako ng Express Lago.
Madilim na yun, ha?
Kasama si Apple, kasama ko ko, YSA lang.
Matatapang yun, mga naglalakad gabi.
Kasama ko
Tapang nila ano?
Siyempre.
Yung pinakauna si Freddy.
Matakot kayo pag search sa dala natin dito.
Oo, talaga.
Pag
Tapos biglang tumirik.
Parang sila lang nakasama ulit sila na.
tirik, tulak ka.
Dami, dami-daming dasal natin eh, kulang at dasal doon.
Baba tayo, sa bagay. Pagbababa, may preno naman na yan eh.
Okay lang.
Bigla na wala ng preno.
Yun lang.
Ayun lang.
Sila daddy ko pala.
Oh, ayan oh. Oh,
Yung, huwag kang mag-alala,
Hindi ba paano?
Parang kasi nagdamo kanina kasi mapaa.
yung preno ni Dolphy pwede na.
oh Fred, tingnan mo, Fred.
Ay, yung isa, yung una.
Ayan na.
Tapos tingin ko nalito ka kasi di ba pababa
Malapit na.
Oo, sa kaliwa kasi.
si ano? Si Chevy.
Oo.
Hindi, kung sasabihin kasi nila doon tayo
Si Papa! Si Papa kasi hype na hype eh.
May sasabihin kasi sa
may college.
Nakakainis talaga
inyo.
Sabi ni Papa,
Sabi ni Papa, ang
kayo eh.
Natatakot
ganda
parang Tagaytay lang yun.
na yun sa Ate Pe.
nun! Ang lamig doon.
Ay, oo, malamig nga pala.
Kitang-kita niyo yung San Pablo.
Ate Peng, nung pinasakay mo nga kami doon sa jungle.
<laughs>
Oh.
Pagbawi na tayo.
Hindi mo man kami sabihan.
Parang Tagaytay lang ah.
Ate Peng, babalik po tayo dito.
<laughs> Umaga naman.
Sa umaga, oo, pwede.
Sa umaga. Ayan o, may bahay pa nga dyan eh.
Siyempre, bundok nga talaga eh. Kailan ka ba nakakita ng bundok na maliwanag?
Bahay ng Anong dami sasakyan?
Oo, oh, pasyalan nga yon.
Kasi ang dami ng tao dyan.
Dami pumupunta ron.
Sabi niyo, paano na tayo? Malapit na.
Paalam pa nga na daw yun.
Bahala niya.
Sana di na ako nagjakate.
<laughs> Starting point.
Ayun o, tumingin kayo dito. Kita na.
Oh, kita na wala.
Pag,
Ayun na, Peng!
Ah,
Peng, huwag ka na dyan! Dito mo na!
ayoko.
basahin mo na pag nakita mo.
Mga ano, ilaw.
Ayan o, ayan o, may bahay pa dyan o. Sa likuran nyo. Sa likuran nyo, Ate Peng, may bahay pa. Oh, mayaman yan o.
Nakakainis kayo.
<laughs> Oh, may kotse pa nga oh.
Nanonood ka nga ng mga
Ayun na, may mga ano dito.
Oh, may mga tao pumunta doon.
Sila.
Oh.
Punta doon niya.
Creative kasi
Ayun o,
Tubig nga.
Ayun o, City Lights.
Ayan na yan, mga kapatid.
Naramdaman ko lang pag-akyat, yung tenga ko.
Mabait tao dito.
Sabi ko tenga ko.
Ano, di ba?
Pressure.
Ayan na.
Dapat lang talaga na didisipin sa natin.
Oh, may bahay pa nga, oh.
oo, baka kami kinakabahan.
Oo. May tao pa nga yun, oh.
Biglang humigpit yung preno.
Ah,
Uy, ba? Ibang dali mo.
Oh!
Oh!
nakakainis kayo eh. Gabi-gabi eh.
Ah.
Oo, ayan na.
May bahay nga yun, oh.
Ayun na, paano na?
Ayan yung bundok.
Bahay kubo.
Paanan lang tayo.
Parang ito yung napunta ni Sam and Colby, ganyan.
Oh!
Mababa kasi paano?
Natakot. Ah!
Ayan
Oh.
Dito na ba tayo?
na, ang bundok ko. Ayan yun o.
Wala pa.
Malapit na tayo, nasa paano?
Oh. Malapit na.
Pwede na dito dyan.
Oh, Pasko na dito.
Dito na lang.
Hindi, mano doon.
<laughs> Ah, ayan.
Hindi, doon, doon, no.
Ha?
Ayan, oh.
Hindi naman nakakatakot.
Doon pa.
Sa daan lang, pero pagdating doon, okay naman yan.
Maganda rito, sulit. Ay, may pusa. Pusa, oh.
Ha? Uy.
Oh, ayan na, bundok na.
Taas ng boy.
Huwag niyo takutin si Ate Pei.
Mataas na to.
Tayo di nakarating doon eh.
Buwit
Mano yun, maganda doon. Yung daan lang talaga.
Maganda ron.
O kayo, tahimik kayo.
May lalakad nga tao eh.
Naglalakad pa na.
Oh.
Grabe, ang adventurous nyo.
Oh!
Wow! Oh, bababa na, bababa na.
Ah, baka naman.
Baba na.
Oh!
Ayan na Yan na yan.
Akyat tayo. Uy, paakyat na ako.
Mababa uli. Oh.
Hindi na. Tignan mo, may bahay doon sa may bundok.
Oh. Oh, may bahay dyan.
Meron pa?
Layo pala.
Sa taas pa?
Oo.
Hanap kayo, oy.
Oh, yun oh, may mga galing nga doon, oh.
Wala pa.
Oh. Oh, ayan, oh. Oh, may mga tao pa, ayan, oh. Oh.
Ah, nandito na ba yun?
Oh.
Ah, malapit.
Oh, mga
Yung malapit nyo, hanep ang malapit nyo.
may tao pa nga, eh.
Nasa bewang pa.
Tandaan nyo, uwi pa tayo ha.
<laughs> Oh, ayan.
Tandaan nyo yan, papunta pala tayo.
Ayun, pakurba
Ayan na yun.
Huwag kayo mag-alala, tourist spot to eh.
daw. Pakurba yung daanan.
Ayan, dyan na yun sa unahan.
May ibang daanan.
Dahan-dahan lang dyan, ha?
Ano gusto niyo, ilipat natin yung kotse?
Daming basahan.
Ah.
Patong rin tayo.
Oh.
May mga ilaw na nandito na.
Oh.
Masig.
Lord, kung ako yung driver, baka pinagod tayo, pabalik na tayo.
Wow. <laughs> Oh, ayun
Daan lang dyan.
Ito na yung pataas.
oh, ayun oh.
Last na to.
Wala, last na yan.
Last na, last na.
Last.
Uy, lagi!
Oh!
Nagdasal ba tayo?
Ah, nag-pray na ako.
Nag-pray na ako. <laughs>
Ay, pambira naman.
Oh!
Uy, putek!
Oh!
Kahit di ka na pala mag-Enchanted Kingdom, ito na eh.
Oh.
Uy, yung tubig!
Talo pa yung Enchanted Kingdom. Ayan, landing point. Basahin nyo.
Buti na lang kasi bahala ka.
Landing point.
Landing point.
Oh, ayan na.
Oh, ayan.
Landing point. Ito na, ate ho.
Landing na tayo.
Landing point.
Ayan, tsaka na.
Ay, mga bullshit kayo.
Ayan o, ako na kasi wala.
Ah, okay na. Okay na to.
Okay na.
Oh.
Okay na to.
Hindi pa pasyalan to.
Ito na tayo eh. Okay na talaga to. Ayun eh, oh.
Ayun oh, pasyalan.
Baba pa.
Hindi mo lang
Nasa highway na tayo. Dati, ito mo naman yung mga pinagdadaanan natin.
Oh! Para tayo na sa kana.
Akala kami nag-zombie. Kaya apocalypse na.
Para tayo na sa Ferris wheel.
Kaya, tinan mo, tinan nyo.
Okay na to.
Ayun na San Pablo.
Ay, mabira, ano, taas.
Okay na dito.
Oh, San Pablo.
Ayun oh, ayun kita mo San Pablo.
Ay, ang ganda!
Ayun oh.
Uy.
Hindi,
Uy, dyan.
Oh!
Okay na dito dyan.
Hindi, andun nga yung
Huwag ka matakot.
Ay, daan lang.
parkingan.
Sa unahan.
Huwag ka matakot.
Wala nang pataas.
Oo nga no. Ah, hindi naman.
Pleasure ng tenga ko.
Okay naman pala. Akala ko masyado mga ano.
Ayun oh.
Wala na pataas.
Oh!
Di ba kita na tayo?
Wow!
Uy,
Diba?
Sa Davao nito, sa Davao nito.
Abo? Ha? Abo.
Eh di nadaanan nyo na, ano nyo na to dati.
Then, ayun yung pauwi dyan, pabalik ulit.
Okay na to dito.
Oo.
Wala ba shortcut to?
Dahan-dahan lang ha.
Ito na oh.
Ay, diba? Ang ganda ah.
Oh, may pulis nga dito, di ba?
Ate Peng, relax ka lang. Ako ang
Ayun na, ang ganda,
PNP, checkpoint.
Okay na to dito.
Nice! Ambulance! Dapat talaga may ambulance. Kasi, ano, para magganyan.
Guys, andito kami sa landing point. Gabi. Grabe dito, guys. Napakaganda ng tanawin. Madilim nga lang. Ang dami namin, guys, oh. Ang dami namin, guys. Andito kami sa landing point. Ang dami namin. Ayun ang San
Ah, saan yung ano?
Pero meron dyan. Kita dyan yung
Daming tao ate na.
Ang layo, kita ang buong San Pablo, buong Laguna.
Buong Laguna to, no?
Halos kita lahat.
Ano, kamera.